Maulang umaga. Ito na naman po ang umaga. Parang wala na akong maisusulat na customer ko ngayong umaga ng Martes kay lagi nang nag-uulan, magdamagan. Ayan guys, tignan nyo. Parang mabablangko ako. Ngayon, tatlo pa lang containers. Ito. Darating yung service. Ilan ang laman? 2, 4, 6. 2, 4, 6. 6 ang laman ng container na na-pick up ng ano, driver. So parang blankong papel pa rin atang maisusulat ko dito at may anim na. Yan. So, yan. Pahirap ang umaga, pahirap ang hanapbuhay sa umaga naman talaga. May anim na. Ayan, anim na talaga. Literal. Paano kaya ito? July 22. Ayan.